So guys, welcome back again sa another podcast ni Tim Sawyer. Hindi number one, pero number two in the Philippines. So may kasama ko ngayon, mga kaibigan ko, na dito kami ngayon sa Okada! Magpakilala ka kung sino ka.
De, kasi magandang itatopic natin ngayon, be. Kasi yung mga kaibigan mo kasi, sobrang na-inspire ako.
Ano, ano?
<laughs> Na-inspire ako kasi nalabanan nila yung mga depression sa buhay, no?
Oo nga eh. Konti na lang mapaparehab na tong mga to.
<laughs> Kaya ako nag-podcast ngayon kasi gusto ko itanong sa mga kaibigan mo kung paano nila nalagpasan yung mga problema nila sa buhay.
Sige, una-una natin si Belle. <laughs> Paano nalagpasan yung kadugyutan mo sa buhay mo? <laughs> Sagutin mo! Sagutin mo!
So, paano mo nalagpasan yung mga problema mo sa buhay? Ano pinaka pala, pinaka mahirap na pagdaanan mo sa buhay mo? At paano mo nalagpasan yun?
Pinakamahirap. Niloko ko ng 10 lalaki. Paano ko nalampasan to?
Ah,
Ayun. Niloko ako.
Tapos,
Muling nagmahal. Tapos,
Ano ba tinira mo? <laughs> Ang lakas ng amats mo.
<laughs> Simple lang naman. Pero, basta, may pray ka kay Lord. Ayun. Kailangan, mag-pray ka lang kay Lord palagi. Tapos, isama mo siya palagi sa buhay mo. Huwag mo siyang kakalimutan. Igitna mo lagi si Lord. Sa lahat ng bagay. Sa lahat ng gagawin mo. Na kahit mahirap, kahit na sobrang dami mong pagsubok sa buhay, eto pa rin yun, no? Si Lord pa rin. Doon ko nalalampasan yung pagsubok.
Pero bakit parang hindi ka nakalagpas?
<laughs> Paano ba may tutulo na yung ilong ko dito, be?
Hindi, yung kaibigan mo muna ba? Yung kaibigan mo.
Sige, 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 sige.
Ikaw na nga! Ayoko na nga!
<laughs> Napagod. 'Di ba? Napagod ka agad sa depression niya.
Hindi, ikaw ba dati, natry mo na ba talaga dati na na-depress ka?
Oo naman, oo.
Oh, na-try mo na. Ang tanong ko kasi, kung paano mo siya kinope yung sarili mo para malagpasan mo yung depression.
Para malampasan ko yun.
O, paano mo siya nilagpasan?
Si Lord.
Oh, talaga? Nagdasal ka lang?
Oo, nagdasal ako, nagdasal sa kanya. Kumbaga, humingi ako ng sign. Sign kay Lord na, "Lord, hindi ko na alam gagawin ko sa buhay ko. Ano ba to? Pariwara na ata ako." Ganun mga something na, "Ay na Lord, hindi ko na alam ano ba tong buhay na to. Hindi ko na alam kung saan ako, direction ko, diretso na ba ako, kakaliwa ba, kakanan pa ba ako?" Wala, wala eh. Hindi ko na alam eh. Hindi ko na alam kung saan ako papunta. Hanggang sa isang araw na mukhang nakakalimutan ko na si Lord. Mukhang nakakalimutan ko na siya. Wala na eh. Kaya sabi ko sa sarili ko, "Ay, gusto ko ibalik ulit. Ibalik ko ulit si Lord sa buhay ko." Kung paano ko siya ibabalik sa buhay ko, Dasal ako sa kanya na, "Lord, bigyan mo ako ng sign. Bigyan mo ako isang sign at paano ko malalampasan 'to." Hanggang sa isang araw, nagising na lang ako na parang yung may galit ako eh, sa puso ko eh. Siguro dahil hindi ko tanggap yung sarili ko na eto ako eh, hanggang dito na lang ba ako? Eto na lang ba ako? Hanggang sa gusto ko na baguhin lahat ng buhay ko. Paano ba? Wala na, ang lito na eh. Alam mo yung parang naglalaro ka sa mundo, hindi mo alam kung saan ka papunta. Hindi mo alam kung saan ka ano, dadiretso. Ang ina, <laughs> napaiyak niyo ko. Ano ba to? <laughs> Oh, <laughs> tubig, B, tubig. Tubig, B, di ihi, B. Charot lang. Ayun. Pero hindi. Pero, nagti-thank you ako kasi kahit sobrang hirap ng buhay, kahit sobrang hirap na pinagdadaanan ko, andun pa rin yung, ano, yung faith na kailangan igitna mo si Lord sa lahat. Na kailangan i-ano mo siya, i-center mo. I-center mo. <laughs> Tissue ko din siya. Ano, ayun, di ba? Yung kumbaga, ano, kumbaga parang, o, di ba, nakakatawa pa rin tayo eh. Di ba? Nakakatawa pa rin tayo na kahit ang daming problema, pero nagagawa mo pa rin tumawa.
Tumawa.
Di ba? Oh, ba't ka natatawa? Ba't ka natatawa? Kasi, ang sarap pa rin hindi. <laughs> Sabi ko nga, nagbago na ako eh. Nagbago na ako. Ang daming nagbago sa buhay ko. Simula na nakilala ko si Lord sa buhay ko.
Kailan mo lang na-discover na Oh, nakilala mo siya.
Nakilala ko siya? Kanina lang <laughs> nagsimba ako.
Kanina ka lang nagsimba?
Hindi, nagsimba ako after 7 months. Hindi ako nagsisimba. Pero lagi, dati, nung bata ako, 16 years old ako, lagi ako nagsisimba, nag-church ako. Church of God ako. Born again kasi, ayun nga, nagsisimba ako, yun. Ngayon, 7 months ako, hindi ako nagsisimba. Parang nawala sa buhay ko si Lord. Hindi ko alam kung saan ako, ano.
Saan ka sasandal?
Pati sarili ko nawala din. <laughs> Ha?
Tama naman yung decision mo kasi dati din nawala din ako. Naligaw din ako dati.
Oh, naligaw ko na landas, di ba?
Hmm? Hindi ko nga alam eh, saan ako pupunta eh. Hindi, naligaw din ako ng landas.
Di ba?
Kasi may Hindi, <laughs> hindi sa atin kasi, sa buhay kasi natin, marami tayong mga ano senaryo na naligaw tayo.
Yun eh. Oo.
Kasi Ako ba, malinis ba ako na tao?
Oo. True.
Ang dami kong kalokohang ginawa sa buong buhay ko.
Oo, true. Totoo.
Wala namang malinis na, hindi, wala namang tao bin na hindi makasalanan.
Oo.
Lahat tayo, pinagdaanan natin lahat yun. Pero ang importante kasi nun, lumalaban tayo at hindi tayo nakakalimot na dumalangin pa rin sa Kanya.
Ay, sorry ah.
Yun ang importante dun sa lahat.
Totoo. Kaya nga, dapat eh, igitna mo siya eh. Sa lahat ng gagawin mo.
Oh, gitna. Tama. Tama. Tama naman si Belle eh. At least, be, yung kaibigan mo, kahit pa lokal-lokal eh, yan, may point pa rin siya sa buhay niya.
Gitna mo si Lord. <laughs>
Ikaw naman, be. Sige, ikaw, be. Kasi ito, Bel, ano pa rin to?
<laughs>
In searching pa rin to.
Soul searching ba to, Bi?
Pero muntik na, malapit na, konti na lang.
Tika, malapit na. Konting piga pa.
Konting push na lang. Konting push na lang to.
<laughs>
Ikaw, be.
Konting push pa.
Anong push-push ang sabi mo? Hindi naman nagdodroga. Hindi naman ako nag-aano.
<laughs> Hindi, ang ibig kong sabihin na push, konting ano pa na malalagpasan mo rin yung mga, kasi may ano si Michiko, may depression din siya.
Ah. Oo. Oo. Oh, anxiety, depression.
Marami siyang pinagdadaanan din na emotional ano ba, na kino-cope din namin na magamot niya. Pero hindi naman madali yan. Hindi madali ng proseso yan eh.
Gamot dyan by Jessie.
Oo,
<chuckles>
Hindi.
kasi alam nyo yung ano yung depression, hindi kasi madaling gamutin yan.
Mm.
Tsaka ang pinaka number one talaga na makakatulong sa inyo yan si God.
Totoo yun.
Totoo talaga yun.
Pray ka lang, pray ka lang.
Kasi ako din dati, Bella, hindi naman din ako, hindi ako klase na tao na maka-Diyos.
Totoo.
Hindi nga ako nagsisimba eh.
Oh.
Hindi ako nagsisimba, tapos may sarili din akong point of view sa buhay ko. Pero mas maganda din kasi yung may guidance talaga tayo kahit papano. Huwag lang tayo makalimot sa Kanya.
Mm. True.
Yun lang naman importante sa lahat eh. Minsan kasi, di ba, sa example, katulad sa atin, na masyado tayong magala, masyado tayong nasa, alam mo yung, ang baduy kasi, minsan pag-usapan, na, alam mo yung, nagdadasal ka, parang, eh, ano ba yan, di ka cool.
Oo.
Di ba?
Oo.
Minsan kasi, yung mga kabataan, feeling kasi nila, hindi cool na nagdadasal ka. Pero which is, pero pag darating sa point ng buhay mo, na magkakaproblema ka na talaga, katulad sa akin, nagkasakit ako. Eh, wala akong ano eh.
Sakit mo?
Nagkaroon ako ng problema sa atay.
Tapos?
Eh, kasi nga, minsan, pag bata ka, kala mo kasi immortal ka eh. Akala mo walang makakaano. Kasi ako dati, araw-araw inom, araw-araw. Di ba? Lahat ng ano, kaya mo eh.
Yun lang? Yun lang sakit mo?
Kasi, hindi ka, ikaw ano ba sakit mo?
Ako sakit ko?
Oh.
Pahawak mo sa kanya.
Oh, shit, kilikili ko namamawis. <laughs>
<laughs>
Ano lang, pinamamawis yung kilikili ko, be! <laughs>
Ano ba naging sakit mo?
Wala. <laughs>
Wala ka palang sakit eh.
Sakit sa utak.
<laughs> Sakit sa puso, meron yan. Diba? Sakit sa puso.
Hindi, wala ko sakit sa puso.
Ah.
Ah, ano lang?
Pag sinasaktan lang ako, sumasakit yung puso ko.
Pag sinasaktan siya.
Ah, pag sinasaktan siya. Paano ka naman nasasaktan?
Ilabas mo, ilabas mo.
Paano ka na-feel mo nasasaktan ka?
Yung heart ko lalabas.
Paano ka nasasaktan?
Sasaktan ako kasi hindi ako masasaktan 'pag nakikita kong actual. Pero mas nasasaktan ako 'pag nahuhuli ko. May tago, doon ako nasasaktan.
Ah, may na Nahuli mo na yung lalaki? Before 'to, ah.
Hindi siya lalaki.
Ah, okey. Okey.
Hindi siya lalaki, hindi rin siya babae. Pwede both.
Okey, okey.
Pwede paminta.
Okey.
<laughs> Paminta siya.
So, nasaktan ka, nasaktan ka?
Oo, masakit sobra kasi syempre may anak na ako, tapos yung buhay ko gusto kong i-for good na lang sa tao.
You went through a lot.
Kung saan niya kami dalhin, dun kami. Gusto ko kasi ng tahimik na buhay. So, pumayag ako na kung saan niya kami dalhin, dun ako. Kasi syempre, alam ko sa lugar na yun tahimik. Ngayon, syempre, meron talaga sa buhay na darating na gano'n na may malalaman at malalaman ka pa rin kahit nasa isip mo na wala pa, na okay na pala siya, pero hindi mo inaasahan meron pa din pala talaga. Pero ang masakit, sa iisang babae lang naloloko. Hindi sa iba't ibang babae.
Paulit-ulit lang siya. Paulit-ulit lang, parang ganun.
Nagloloko siya sa iisang babae lang, hindi sa iba't iba. Mas masasaktan pa ako sa iisa lang. Mas okay pa sa akin kung iba't ibang babae eh. Bahala ka sa buhay mo, iba't ibang babae, wala namang magagawa, cheater ka eh. Pero isang babae lang eh. Pero syempre ako, bilang isang babae, nanay, mapagpasensya, tinanggap ko, risk ko to eh, tinanggap ko. Ano man sabihin sa akin ng tao, wala akong pakialam. Ito yung pinili ko eh. Depression? Oo, napagdaanan ko na rin yan. Nakuha ko na rin nga, muntik na nga ako magpakamatay eh. Pero hindi ko nagawa kasi inisip ko yung anak ko. Depression, dahil niloko ka, dahil na-stress ka, dahil may nalaman ka, pero hindi doon magtatapos yung buhay mo. Ang buhay ng isang tao, matatapos yan sa anak mo. Dapat matuto kang lumaban. Dapat lagi mo titignan yung anak mo. Kasi pag di mo tinignan yung anak mo, wala kang kwenta. May anak ka eh.
Pero di, ito kasing, ano ah, itong mundo na reality. Ay, baby. Nagising yung anak natin. Nagising. Akin na, akin na.
Agaw eksena ko ah.
Pero alam mo, ang, ito ah, kasi sa realidad kasi ngayon sa mundo, Fuck up kasi talaga ang reality.
Oo.
Di ba, alam naman kasi talaga natin na fuck up ang reality. Kahit anong gawin natin sa mundo, kahit, alam mo yung, ako ha, naiintindihan ko kayo kasi pag babae ka kasi may ano kayo, eh, may standard and fantasy kayo na gusto nyong mangyari sa isang relasyon. Which is hindi talaga na, hindi nako-correct yan sa reality.
Oo, may
Kasi sa realidad, ang daming fuck up talaga kasi nga, number one, hindi kasi talaga tayo perfect.
Wala namang perpekto. Oo. Walang perpektong relasyon, walang perpektong tao, Walang perpektong lalaki, babae, tomboy, bakla, Whatever man yan.
Wala, wala talaga. Wala. Whatever gender you are, hindi pareha sila, hindi perfect lahat.
Oo. Ang mahalaga, Naiintindihan mo ang isang tao. Kung mahal mo, iintindihin mo. Kung mahal mo, tatanggapin mo. Kung mahal mo, a-accept mo. Pero kung hindi mo mahal, ikaw mismo magdedesisyon sa sarili mo na umiwas na kung hindi mo kaya. Eh, mahal mo. Kaya ka nandyan pa rin kasi mahal mo.
So, to make the conversation short, mahal mo.
Mahal ko.
Oh, di ba?
<laughs> Kahit loko-lokohin niya ako ng paulit-ulit sa iisang babae, mahal ko siya. Pero, at the end of the day, ako at ako ang pipiliin.
Yes, tama yun. Tsaka at least, ano, bebe.
<laughs> Oh, sabi niya, "Opo!"
Sumasagot siya.
Amen!
Kasi kahit, di ba? Kasi ako ah, tingnan mo ah, kung ipipicture, kung masishare ko lang sana dito kung ano yung past ko. Grabe ang past ko.
I know your past.
I-share mo na.
Oh, mas grabe ang past ko.
I-share mo na yan.
At least nga ikaw, ang swerte mo na nga, yung partner mo, iisang babae lang siya nag-cheat sa'yo. Eh, paano na lang ako? Ang dami kong mga girlfriend dati.
Walang magagawa sa'yo.
O, di ba?
Babaero ka talaga.
Pero, kung tutuusin lang,
Kaya magbago.
Hindi. <laughs> Hindi. Hindi talaga. Gumanon talaga, hindi. <laughs> Hindi, I mean,
Darating sa punto na magbabago ka.
Tsaka yung ano,
Magsasawa ka, magbabago ka.
yung partner mo ngayon, ang kailangan niya kasi sa'yo is yung support mo talaga.
Yeah, yun, nandun.
Tsaka Kaya siya nag-i-stay sa'yo because
Nandun lahat. Love niya ako.
Hindi lang love ka niya, ha. Hindi lang yung point na love ka niya kasi Kasi ang love kasi nafe-fade yan, be.
May pinapanindigan din siya sa akin. Yeah. Ang love, pwede Ibigay sa iba.
Nafe-fade ang love. Pwede din niya ibigay sa iba.
Yung paninindigan, hindi niya pwede ibigay sa iba.
Pero, alam mo bakit siya nag-stay sa'yo? Nagigets ko na agad eh. Kung paano mo siya inaalagaan.
Ba't mo nakita yun? Ang bilis mo naman.
Hindi, lalaki ako eh. Kasi kami mga lalaki, nag stay lang kami sa babae kung paano sila mag-alaga sa amin. Hindi kami nag stay because of sa puday. Kasi, ay, ito ah, Bakit hindi kami nag-i-stay sa babae para sa puday? Ang daming puday.
Ah,
Ang daming pikpik eh.
True.
Kung mag stay kami for the looks, ang dami ding araw-araw may nagse-celebrate ng 18 years old birthday, bakit ako maghahanap pa, di ba? Maraming pwedeng Maraming pwedeng ipalit sa'yo.
Sabagay, may mas bata sa akin.
Ang hindi lang niya kayang mahanap sa iba.
Yung ginagawa ko sa kanya.
Yes. Yun. Yun yung point ko.
Suporta, asikaso, lahat, everything. Hindi kayang gawin ng kahit na sino. Kaya hindi niya ako magawang palitan because of wala dun sa iba yung nagagawa ko sa kanya.
Yes. Yun yun. Kami mga lalaki, hindi kasi nagigets ng iba.
Umuusok na yung bunga.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Okay lang yun.
Umuusok ang bunga. Hindi kasi nga, hindi kasi alam ng mga ibang babae kung ano talaga ang formula kung paano magtagal ang lalaki sa kanila. Kasi iniisip lang kasi minsan ng babae na for the sake of, kasi may puday ka, for the sake na maganda ka, sexy ka. Hindi, Hindi, wala dun yun.
Wala dun yun.
Kasi ang quality ang quality factor na hinahanap ng isang lalaki sa babae, kung alam ng lalaki na iti-take care ba siya nun.
Hindi siya nagde-defend sa Kung ano yung kaya mong gawin.
Kasi nga, for example, ako ah, pag magkaroon kasi ako ng babae, unang-una, Ang unang-una kasi na rules ko na isa, sasabihin ko sa babae, sasabihin ko lang sa babae ah, kung magiging karelasyon kita, magiging parte ka ba ng problema ko o magiging parte ka ng solusyon ng buhay ko?
Baka yung Pampers.
Ako, kung malalaman kong may Michiko, magiging parte lang ako ng problema mo. Kasi may Michiko ka eh.
<laughs> Pero sa totoo lang,
Kung wala kang Michiko, magiging parte ako ng buhay mo. Eh, hindi. Hindi, kung wala kang Michiko, magiging parte ako ng buhay mo. Pero kung may Michiko, magiging parte ako ng problema mo. Parang ano lang yan eh. Sabihin natin, oh, hi, I'm Camille, ganyan. Ako yung original, ako yung talaga totoo. Kung alam nilang merong Camille, tapos merong other girl, ganyan, magiging parte lang sila ng problema ng partner ko. Kasi alam nilang merong ako. Pero kung walang ako, pwedeng sabihin natin na pwede nilang magawa kung ano yung nagagawa ko.
Walang
Depende kasi yan kung may kinakasama yung isang tao o wala. It depends. Pero kasi merong mga partner na hindi nagagawa yung mga ganyan, kaya yung iba nakukulangan, kaya naghahanap sa iba.
Hindi naman siguro nakukulangan yan eh. Kasi
Pero merong iba kasi na kaya nagkakaroon ng iba kasi cheater talaga.
So sa tingin mo, yun talaga yung parang punot dulo nun kaya siya naghahanap pa ng iba kasi cheater siya.
Hindi, malandi lang talaga yung babae.
Ah.
Kasi hindi magkakaroon yung partner ko kung walang malandi.
<laughs>
Ganon.
Yung partner ko kasi, matino yan. Kung walang maglalandi, hindi siya lalandi. Pero kung may maglalandi, lalandi din siya. That's enough. Yun lang.
Ayan na, gutom na.
Ituloy natin sa ibang lugar. Sa Siargao na ba to?
Oo. Okay, bye-bye na. Bye-bye na, Bi. Bye-bye. Bye-bye, guys. Umiyak na yung anak ko eh.